Lang. Relax lang.
Ay, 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 gago ka.
Relax lang. Relax lang. Relax lang.
Relax lang, relax lang.
It's time!
Ay,
Woo! It's time! Makakagat ko din!
Relax lang.
Boy, relax lang. Oh, huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw.
Ay, Allen.
Huwag kang gagalaw.
Allen, baba mo. Baba mo.
Ay, baba. Ay, mababasag yung baso.
Papatayin kita. Mamatay ka mamaya.
Mababasag yung baso.
Mamatay. Allen.
Huwag kang, huwag kang.
Ay, boy. Ako nga, ako nga, ako nga.
Ay, ikaw, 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 ikaw.
Ako nga, ako nga, ako nga.
Sasampalin ko mukha mo. Mayan mo nga ito.
Oo, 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 huwag kang, ano, mababasag yung baso.
Parang
Oo, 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 oo. Papalutangin nga eh.
Yan mo kasi.
Papalutangin. Hindi.
Parang kayong ginagawa ko ano. Ano mo?
<laughs> Oo, uy. Napaka-pogi naman ni Kuya.
Mag-aahit ka, di ba?
Boy, sabi lang, oh, mababasag, mababasag.
Oo, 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 oo. Ano mo kasi? Para ka lagi.
Abay, ba nagagalit ka?
Nagagalit ka. Ay, mababasag yung baso ni Mama. Ay, boy, parang may kulang pa. Parang may kulang pa. Parang may kulang pa.
Pag ito hindi mo ba, ma'am, sila para kayong ginagago parati. Ma, yan mo nga ito. Yan mo nga.
Kasi kulang ng
Eh, inilagay yun ni Ali.
Pogi, pogi, oh.
Yan.
Pogi, pogi.
Andiyan na ba ka?
Niluluta pa.
Ialis mo ka! Ma, iyan mo nga ito.
Parang kulang pa yung hawak.
Ay, boy, kulang.
Ialis mo, Ali. Nakakanta ka ako. Parang, siya naman kasing parang
Ay,